Una-una, nagpapasalamat po ako sa 14 groups na nag-collaborate ngayong araw na ito. Siyempre, especially kay Lola Ray. Maraming maraming salamat. Sa lahat po ng mga bisita nandito, gusto ko magpasalamat sa inyo, especially sa mga nauna at mahabol pa po hanggang ngayon. So, yun lang. So, ngayon po, before po mag-ending ng aking message, meron lang po akong konting share sa inyo na yung pamumuhay ko po dito since 2020 to 2024. Sa mga nakapanood po ng vlog dyan, yung nag-say po kasi ako doon na bakit yung 2024, 2023 to 2024 yung the best experience para sa akin. So, unahin ko po muna noong 2020, that's June 20, 2020 na nakita kami ni Tatay sa Divisoria. So, di po ako nag-expect noon na mapupunta po ako sa ganitong buhay. And then, yun, hanggang sa nagtuloy-tuloy, 2021, yeah, just 2020 din po, or 2021 February, sinama po ako ni Tito Jun sa church. Tama ba? Sinama po ako ni Tito noon. So, doon po ako, ang una kong naging role ko po doon is children. Nasa part po ako ng children ministry noon. Hanggang sa tumagal ako na tumagal sa church, naging active hanggang ngayon. Kaya ito po yung sasabihin ko kung bakit this is the best part of my life na naging, kung bakit ito po yung pinaka-best part sa akin. Kasi po, 2023, na-assign po ako as a music ministry sa church. Habang tumatagal ay ginagamit po ako ng ating Panginoong Jesus. Kaya nga po, sabi nga po sa Matthew 4:4, hindi lang po sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa salita po ng ating Panginoon. So, para po sa akin, physically or mentally po natin is nagugutom. Yung physically po natin, kailangan natin kumain ng mga pagkain. So, syempre, yung spiritually po natin is ito po yung salita po ng ating Panginoon Diyos. Kaya yung nga po, my one of the best mentor po is Tito Jun, si Kuya Jason, and si Tatay. So, ngayon po is lagi po ako nagtatanong kay Kuya Jason sa mga, pag meron po akong mga bagay na naguguluhan about Bible, kasi hindi pa naman po talaga ako totally alam po or wala pa po talaga akong masyadong alam sa Bible. Meron po akong makakunting alam, pero hindi ko po siya fully na alam. Kaya yun, lagi po, every night, lagi po ako nagtatanong kay Kuya Jason na, kasi paano, totoo ba yung nakasulat sa Bible na to? Tapos isa sa tumatak sa akin na sinabi sa akin ni Kuya Jason, do you believe in John 3:16? Sabi ko, oo Kuya Jason, naniniwala ako sa John 3:16. Kasi nga po, di ba, sapagkat ganun na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya binigay niya ka isa-isang bugtong na anak, upang kung sino sumampalataya sa kanya, hindi mapahamak, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kumbaga, napakasarap po sa damdamin natin yun na yung marinig natin na inalay ng ating Panginoong Jesus yung kanyang bugtong na anak para sa atin or mga kasalanan po natin na nangyayari. So yun din po, mayroon din pong sa Tito Jun dati na example na Ikaw ba, ibibigay mo ba yung anak mo sa mga taong masasama or sa mga taong kaaway mo? Sinabi po sa akin ni Tito Jun yun. Sabi ko po, hindi po. Dahil hindi ko po kayang ibigay yung sarili kong anak sa mga taong hindi ko naman po ka-goods or hindi ko po naman kakaaway ko po. So sabi po ni Tito Jun sa akin nun, blessed po tayo dahil Jesus is the, kaya nga po sa Revelation 2, 2:4 na yung Jesus my first love. Kumbaga, yun po, nagpapasalamat din po ako sa buhay na pinagkaloob sa akin ni Lord, na habang tumatagal ay ginagamit niya ako sa kanyang ministeryo. So hanggang ngayon po is part pa rin po ako ng music ministry. So kaya rin, yeah, yun po, nasabi ko po kaya nasabi ko rin po yung part na pinaka-best sa akin is 2024 season ko po ngayon. Kasi yun nga po, no? So maraming maraming salamat po sa lahat ng umattend dito. Hindi lang po sa lahat, pati po sa nanonood. Maraming maraming salamat. Sa mga ninong and ninang ko, hindi ko po kayo makakalimutan. Especially po kay Lolo A. Yan. Maraming maraming salamat po, Lolo A. Yan. Maraming maraming salamat po kay Ninang Francis sa lahat po. Thank you po. Ay, kay Tita Ella po pala. <laughs>